Yo, what's up kakamay? Magandang gabi sa inyo at gabing-gabi na. Nasa tapat ako ng provincial ng Laguna or yun, Kapitolyo ng Laguna mga kamay dito. At pupunta ako sa Mercury mga kamay, bibili ako ng gamot kay Mrs. Pero anyways mga kamay, pasensya na kayong gawa ng maingay, nasa daan tayo. Kararating ko lang galing sa trabaho and yun, pagod tayo, daming transaction ngayon. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi talagang sobrang hassle kanina. Daming order mga kamay. So ngayon mag-update lang ako mga kamay dun sa tinatroubleshoot ko, diba? Dalawa yung pinaka-latest, yung isang kaibigan natin tsaka kay Gagamboy. Ngayon, ang pupokus ng mga kamay yung kay Gagamboy. Hindi natin na verify. So nagkaroon siya ng problema at nag-lock na po. Nag-lock na yung account ng AdSense niya. So hindi ko siya magalaw na mismo sa laptop ko. Parang hindi na inaalaw mga kamay. Yan ang bagong pinaka latest na process ngayon sa Google AdSense. Hindi ko alam mga kamay, kailangan ko pa i-discover kasi right now mga kamay hindi ko ma-troubleshoot. So binanggit ko na rin kay Japer nung nag-send ako ng revenue. Sabi ko baka magawi ako sa Batangas. Siyempre dadaan na rin tayo sa Bucana mga kamay. At pupunta ko si Gagamboy mga kamay kasi sayang ng channel. May potential na lumaki. At syempre may revenue na doon mga kamay. Yun ang ang hinahabol ko mga kamay kasi aside doon, demonetize siya, tapos may revenue na kukunin. So pag troubleshoot natin mga kamay, at least malaking ginawa kay Gagamboy kasi pwedeng parang investment niya yan sa in the near future eh. Kahit na minor pa siya, eh at least nakakapag-ipon na through vlogging, di ba? So yun ang purpose ko mga kamay. So mag-schedule lang ako, hindi ko pa alam mga kamay kasi inaano ko pa yung budget natin kung kailan tayo lalarga. So, kasi di ba, kailangan may gastusin syempre. Kailangan ko masolusyonan yung mga kamay. Hindi na nag-workout talaga. Nag-failed siya mga kamay, tapos too many attempts, tapos nag-lock. Yun nangyari. Kaya pupunta ka doon mo mismo ito troubleshoot doon sa gamit ni Gagamboy na gadget para at least may tayo, may chance na maipa-monetize natin yung channel. Kasi yun ang nakapanghinayang. At sana doon sa mga bagong papasok sa YT, yun na po yung proseso mga kamay, or papunta pa lang sa monetization. So medyo maselan na ngayon ang Google AdSense. Marami ang requisitos. Tsaka naglagay na sila mga kamay ng accepted na valid IDs. Walang doon, kung anong nandun at wala kayo, hindi nyo ma-verify yung identity nyo. At the same time, walang option na others doon na aside dun sa nakalagay na Mga valid IDs, wala siyang others. So hopefully in the near future, lagyan niya others para kasi madaming valid IDs sa Pilipinas. Dapat ano, inaalam ng Google AdSense kung ano-ano yun. So kahit na siguro, kahit na secondary, ano na, isama na nila. Parang hindi ko nga yan nakita doon na ano, yung TIN ID, tax identification number, hindi ko alam. Hindi ko na ano, basta ano, ipa-flash ko doon mga kamay. Tingnan natin kung nandun para at least ano, mapakita ko sa inyo yung mga accepted na valid IDs. Para at least ano, dun sa mga papasok monetization, eh maging aware kayo kung ano yung susubmit na ano, na valid ID. Pag once na verify ng ano, Google AdSense. So, para at least ano, mapaghandaan nyo po mga kamay. At sobrang thank you nga pala sa lahat kasi naka-stuck na tayo sa number 8 at yung nga, pataas ng pataas yung ano natin, yung revenue. At the same time, kahit hindi tayo nakaka-hit sa ano, ngayon nasa ano na eh, day 10, 330 yata. So medyo malayo pa tayo dun mga kamay. Pero ang ano ko, optimistic ako mga kamay na makakahabol ako. At hindi man sa <laughs> top 1 mga kamay kasi imposible ano, wala naman imposible. Pero ngayon kasi mga kamay medyo ano, imposible. Ang inaabot ko ng mga kamay is hopefully ma-hit natin ano, yung pinaka-challenge na lang yung 1K. At the same time mahabol natin yung daily average mga kamay para at least na nasa ano tayo, right on track mga kamay. So para hindi tayo mahirapan sa dulo mga kamay. So kaya ako mga kamay, ano ko talaga, talagang ito, sinisikap ko mga kamay makapag-vlog kahit raw vlog lang para at least may upload on a daily basis na ano, eh, ayaw maglumaktaw eh kahit na ganito lang ang gagawin natin sa pag-vlog. So yun, tsaka yung ano, yung pala, di ba may magpa-troubleshoot sa akin sa Facebook, hindi na nag-ano mga kamay, hindi na siya nag-reply. <laughs> Nung sinabi ko na kailangan ko access yung ano, yung Facebook niya. So siguro siyempre tiwala, baka natakot, baka isipin na eh kunin ko yung ano niya, yung earnings. So hindi po yung mga kamay, hindi ko po kinukuha yung mga <laughs> earnings sa mga content creator. So aware ang lahat. So sa mga nagpa-troubleshoot sa akin, wala naman naging problema ganun mga case na kinamkam ko yung ano nila, yung revenue. So kumbaga as far as I know mga kamay, ang ano ko talaga, purpose ko lang mag-troubleshoot, makatulong sa kapwa hanggat kaya ko mga kamay mag-troubleshoot na kaya naman natin. So ayan, bibili muna ako mga kamay ng ano, ng gamot ni Mrs. kasi syempre kailangan yun. Doon na tayo mag-vlog sa bahay mga kamay. Continue natin. Tapos papakita ko sa inyo mga kamay yung ano, yung pinaka problema ni Gagamboy mismo. Right now mga kamay, pinaka latest update. Mga kamay, dito na tayo ngayon sa bahay. Kararating ko lang. So papakita ko sa inyo mga kamay dito sa may laptop kung anong problema ni Gagamboy para at least ano, maging aware kayo sa nangyayari. So nakalagin siya sa akin at Yun nga, hindi natin ma-troubleshoot. So kaya nabanggit ko na rin kay Katuba at kay Gamboy na baka mag-schedule ako pumunta ron. So may banggit yata ako ng date, nakalimutan ko anong date. So pag nakaantay ng budget, so punta tayo dun para at least baka magawa natin yung solusyon dun sa mismong cellphone niya, no, ni Gagamboy mga kamay, para maipa-monetize natin. So ito mga kapapanood ko, ipapakita ko sa inyo mamaya. Mga kamay, ito na nga ngayon ang hinihingi ng Google AdSense mga kamay. May mga nakalagay pa na na persona. <laughs> So yan ang requirements mga kamay pag once na nagpa kumbaga identity verification sa Google AdSense. Dati kasi mga kamay, meron ganito pero hindi siya nakalatag na ganyan. Dumami oh. Driver's license, PhilHealth, PhilSys, NBI clearance, OFW, Postal ID, tsaka passport. Meron pa sa ilalim mga kamay. Nakalimutan ko. Pero wala dyan option na na others. So puntahan natin yung account ni Gagamboy sa Google AdSense kung ano nangyari para mapakita ko sa inyo mga kamay. So yun mga kamay, meron ng earnings si Gagamboy pero tatakloban ko lang yan mga kamay para hindi naman makita lahat. So yun, kung mapapansin nyo, meron dito nakalagay na action. So you're no longer showing ads because you failed identify verification. To verify your identity and start showing ads again, please contact us. So mga kamay, kukontakin natin yung Google support pero hindi na sa akin na nag-workout. So siguro ko, hindi ko alam kung na-trace na ba itong yun ang pupuntahan ko kay Gagamboy para at least legit yung gagamitin natin na gadget. So since na minor nga si Gagamboy mga kamay, itong Google AdSense hindi po nakapangalan sa kanya, kundi sa nanay niya. So, para legal age, eh, kailangan natin ng valid ID ng nanay niya. So hindi siya na gano'n nag-workout kasi nakailang attempt kami, hindi siya pumapasok, nag-failed lagi. So yun mga kamay, pakita ko sa inyo mga kamay yung sa identity verification ano nangyari. Yan. Actions. Yan. Yan mga kamay. So verification, verify identity, confirm your personal information to get your account ready to receive payments. So nag-fail po siya mga kamay. Your ads had stopped. So hindi siya monetize mga kamay. At dito mga kamay sa right side, kung mapapansin nyo, wala na po nakalagay na take action. So nakalagay dito learn more. So kailangan natin makipag-usap sa Google support.
Doon na mismo sa gadget ni Gagamboy. So, yan, di ba? Saklap kasi meron sasahurin niya si Gagamboy. Masaklap mga kamay. Meron sasahurin, tapos demonetize, hindi siya. Pwede naman siya mag-upload mga kamay. Kaso lang, hindi nga lang magkakaroon ng earnings kasi demonetize. So, parang ano, triple bukol kay hindi lang nga triple, eh, quadruple. Kasi may earnings siya, hindi niya makukuha kasi demonetize. Hindi siya makapag-upload. Although pwede naman siya mag-upload, kaso lang walang revenue. Tapos hindi pa ma-verify yung AdSense niya kasi nag-fail niya. Pang-apat, hindi natin sure kung ma-retrieve natin yung ano niya, yung monetization. So kung titingnan niyo mga sa YouTube, mag-search kayo ng latest update mga sa Google AdSense kung paano yung proseso, wala pong nalabas doon. Kumbaga ang nandun ng mga naka-upload sa mga luma. So yung latest mga hindi pa na-upload. Siguro hindi <laughs> updated yung iba. Yung iba updated pero mahirap siguro gawa ng tutorial kasi nga baka hindi pa nila na-experience or yung iba na-experience niya pero hindi nila lalabas sa pag-vlog. So yun ang update kay Gagamboy. And alam ko pag once na na-troubleshoot natin at nagawa natin ng paraan to, marami-rami pang mga content creators ang baka lumapit sa atin at same scenario, same issue, baka masolusyonan po natin kasi alam na natin kung anong gagawin natin. So yun, nakapanghinayang ng mga may, kumbaga sa akin mga may, bilang kaibigan na Gagamboy sa Team Kubunuto. So kumbaga gagawin natin lahat para at ano. Ako naman mga may, para naman sa lahat mga may. Kasi may isa din na case dun sa Bucana mga may. Kung kilala niyo si Ate Nene, Charito Vlog. So may problema yun din sa <laughs> account na yun. So sinabi din ako Kamuning kung kailangan pupunta, kung may pag-asa pa yung account ng nanay niya. Sabi ko, check ko pag once na nagawi ako doon. Tinanong ko ni Kamuning kung kailan ako pupunta. Sabi ko, hindi ko alam kasi syempre, yun nga, sabi ko nga budget tapos yung oras. Pag meron tayong ganun, iskerda kagad mga kamay. So pwede tayong pumunta doon mga kamay anytime. So alam na rin mga kamay na sabi ko na rin kay Japer na yun ang magiging ano natin, mangyayari. So yung ano, madami pa mga kamay doon sa Bucana yung nagtatanong sa atin mga kamay. So pag isa-isahin na natin mga kamay, kung kaya natin troubleshoot natin yung mga katanungan nila, sagutin natin, mapa YouTube ma'am, Facebook, basta kumbaga isang pasada mga kamay habang nandun tayo, ano na natin, gawa na natin paraan kung kaya natin mga kamay. So yun, para <laughs> masolusyonan kung kahit pa paano. Kasi alam ko medyo marami-rami doon na may problema tsaka demonetize eh.
So, yun. Mga kamay, yun ang update. At least ano, alam ko ng ano natin, ng mga nasa community kung anong nangyayari dito sa ano natin. At ito mga kamay, hindi lang po dito sa community natin tayo nagto-troubleshoot. So kakilala man natin o hindi, ako minsan mga kamay, nare-recommend ako ng mga kaibigan natin na hindi ko naman kilala mga kamay na lumalapit sa atin. So ino-honor natin mga kamay, wala tayong pinipili dito. Basta kaya at gagawa ng paraan mga kamay. Pero hindi ko sinasabi mga kamay na masusolusyonan ko. Gagawa lang ako ng paraan kung sakali. Pag hindi na natin nasolusyonan, ibig sabihin hindi natin talaga kaya mga kamay. So hanggang doon lang ang knowledge natin at kailangan natin i-enhance mga kamay yung ano natin, yung skill natin para at least in the near future masolusyon natin kung anong hindi natin nasolusyonan before. So kasi hindi naman all the time mga kamay na pag once nagto-troubleshoot tayo eh, may solusyon kaagad. Kaya hindi ako nagmamay na gano'n, nagbibigay ng assurance sa tao, lalo lalo pag hindi natin kakilala, gawa ng mahirap mga may mapahiya na parang lalabas ka na magbibida-bida ka tapos yan, at the end mga may hindi mo pala masolusyonan. So yun mga kamay, hopefully yan nga, maano natin, magawa natin ang solusyon lahat at mabigyan ako mga kamay ng ano, ng yung wisdom sa knowledge tapos sa skill na maintenance natin, malaman natin solusyon at para mas marami tayong matulungan mga may mga content creators dito sa social media, mapa Facebook man at YouTube. So baka <laughs> Instagram, TikTok, basta account mga kamay, kung kaya natin, why not, diba? Why not, choconut? So that's it mga kamay. Yan lang po. At sobrang thank you talaga sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng na nakabidyo sa atin, sa mga unexpected blessings na sumusuporta sa atin. Sobrang thank you talaga. At sobrang laking tulong po yan sa akin mga kamay. At alam niyo naman po na ano natin yan, magiging ano natin, pondo yan natin sa mga upcoming months na mag-vlog na tayo mga kamay. So thank you po lahat sa ano, sa lahat, basta yun lang mga kamay.